Ginawa kitang diwata talaga ha. Pasensya ka na, yan ang kulay ng mata mo.
Ano ba ito?
Ayan ah. Tingin dito ah.
Ako ba ito?
<laughs>
Parang ano.
Ginawa.
Ano ka? Nagdiwata ka talaga.
Sakuragi yan ah.
Kahawig ko pala si Piccolo.
<laughs>
Picture po.
Gaya ng dami na naman yan. Diba? Oh, yun.
Ano na kuya?
Nahirapan magpicture.
Teka lang, may piniplex ako ha.
So, ayan.
May kakahol na naman ito. May aw-aw na naman ito.
Ah, si Direk Coco.
Grabe oh.
Coco Martin.
Grabe.
Ah, yung boyfriend mo.
Siya ba to? Magkikita kami doon. Ibibigay ko to sa kanya.
Ginawa ko silang diwata rin, kagaya mo.
Pero,
So, ayan guys.
Yung tenga nyo medyo matutulis. Ayan, yung iyong kapatid. Si Otlum.
Utlom.
Ah, si Otlom, wow.
Utlom. Parang gumanda si Utlom ah.
parang gumanda si Utlo. <laughs> Anyway, maraming salamat sa effort mo, kuya, ha.
Salamat din.
Sige, ibibigay natin sa kanila lahat to.
Ayan guys.
Thank you. Salamat.
Salamat din. Maraming salamat sa effort.
Channel, anong channel?
Salamat. Hanggang dito na lang. Natapos na yung vlog ko agad. Hindi ako hindi nasayang yung punta ko, Diwata.
Thank you, thank you. Mabuhay, mabuhay.
Thank you. Alright, yeah.
Asan ang camera natin?
Ay, bye-bye na dito.
Okay, thank you.